So guys, nandito ako ngayon sa Summer and Art Capital of Quezon Province, Lucban, Quezon. Tara na, punta na natin!
So guys, welcome to another episode of my channel. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please don't forget to click and subscribe para updated ka sa mga videos ko. So guys, naghahanap ba kayo ng masarap at authentic na Lucban Longganisa na tamang-tama for breakfast na ipapartner ninyo sa sinangag at itlog? So guys, itong nakita ko, ang Aboo's Lucban Longganisa na matatagpuan dito sa Lucban, Quezon. Tapat lang yan ng Kamay ni Jesus Shrine.
So sir, ano mga tinitinda nyo rito?
Hi guys, meron tayo ngayon dito ano, mga Lucban Longganisa, open for retail and wholesale. Kaya kung gusto niyo ng negosyo, PM lang kayo.
Okay. Sir, saan yung location ninyo?
Okay guys, malolocate tayo dito sa tapat ng Kamay ni Jesus, tabi ng entrance ng Batis Aramin. Kantong-kanto mismo.
Okay. So guys, nandito ako ngayon sa Aboo's Lucban Longganisa. So ito yung in-order ko guys, yung inihaw na longganisa, katulad nito. Okay. So the best daw ito, lalagyan daw ito ng suka. Lagyan natin ng suka. Dami. Marami. So ayan. Try natin guys.
Favorite ko ba yan? Favorite ko lang yun. Lagi ko
Mainit. Guys, sarap.
Pagaling ka mo po doon.
Hindi siya maalat. Hindi siya masyado mataba. Ito guys. Oh.
Para sa February sinisingil kayo.
Yan. So guys, try nyo na ito guys.
So guys, ito yung mga naka-vacuum seal na Lucban Longganisa at hindi ko na rin pinalampas na makapagdala nito para matikman ng aking pamilya kung gaano kasarap ang authentic at very affordable na Lucban Longganisa, ang Aboo's Lucban Longganisa. So guys, maraming maraming salamat muli sa inyong suporta sa panonood ng aking mga videos. Hanggang sa muli!